Muna yung update oh. Muna na update. Oh, kano oh. Wala. Wala na yung samad. Wala na siya samad, mga kaboy oh. Upay na dool mahal. Wala na, upay na. Pero gibutangan lang gyapon og bandage kay
Ay, Nimo. Bigno.
Good morning na mga kaboy no. Good morning din sa inyo ha. So karon mga kaboy, mamahaw ta. Ang sud-an nato mga kaboy, kanira. Gulay o kaning lapwa ang ano kanang udlot sa kamote. Rama kaboy oh. Tapos napoy kanang sud-an mo gabi eh. Munggo. Tapos meron po tayong itlog mga kaboy. Yun, ito yung ulamin natin. Udlot sa kamote kay para mabilis maghilom yung ating sugat. Ano na mga kaboy? 2 linggo na po ang yung sugat ko mga kaboy. So, ano na? Wala nang sugat yung sa ibabaw. Pero yung sa ilalim niya parang may ano pa. Mamanhid pa siya ba? Binuhod pa. Tanawa mga kaboy, tanawa mga kaboy. Mo ni update mga kaboy. Bro. Mo ni ang update oh. Mo ni ang update. Oh, kano oh. Wala. Wala na yung samad. Wala na siya samad mga kaboy oh. Upay na dool mahal. Wala na, upay na. Pero gibutangan lang gyapon og bandage kay para sigmaan nagbata. Dili siya makuan ba kay murag sakit ang ilalom. So mamahaw ta mga kaboy. Mamahaw ta anik mga gulay-gulay lang para mabilis po maghilom yung sugat sa loob. Gulay. Lami ang gulay mga kaboy. Ayo. Udlot sa kamote ba? Pampadugag dugo.
Mga kaboy, yung kain ko ngayon mga kaboy, katamtaman lang yung busog. Hindi tulad dati, nung sa una ba, nabusog tayo, karon tama-tama ra. Kay ang samad niya, ayaw pa. Kaon ta gulay mga kaboy. Gulay oh. Udlot sa kamote. Lami. Sa mga nanonood ngayon, sa mga nakaranas po ng opera ng bato sa apdo, comment kayo mga kaboy kung namamanhid ba talaga yung sugat pag hindi pa gumaling, yung sa bandang ilalim manhid pa. Mamanhid. Hanggang ngayon, oh, 2 linggo, puro manhid pa yung ilalim niya. Medyo maano pa siya, medyo yung loob niya, ramdam talaga na hindi pa hilom yung sugat sa loob. Comment kayo mga kaboy kung manhid ba talaga yung bagong opera. Comment lang kayo sa baba. So ayun mga kaboy, no? Meron din tayong ano, sabaw ng yung tubig, yung pinaghalbusan natin. Ito, iniinom ko. Yan mga kaboy. Ayan. Para dagdag dugo dito mga kaboy. Masarap to mga kaboy. So mga kaboy, hanggang dito na lang tong video na to mga kaboy. So, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo po kalimutan po pindutin ang notification bell para update kayo sa aking bagong ilalabas na video mga kaboy. Maraming salamat po.